Paki-post lang muna para hindi maingay.
Oo muna.
Post yung ano.
T V!
T V.
Ipopost yung electric pan na.
Ba't ganyan suot mo?
Okay, ang challenge natin sa ating kaibigang tunay. Uh, ang kakasa sa challenge, si Aldrich sa aking Athalia. Pero si Aldrich muna ang ating uh, mapalad na mauuna sa ating fun challenge sa bibig.
Hello guys, like I put
Okay? twenty seconds, kaya mo?
ice cream.
Oo. Speed.
Sige.
Oh, try mo muna. Ito yung speed one. Kaya mo?
Mm.
Hmm.
Very easy.
Very easy raw.
Very easy.
Very easy daw.
Teka, para kita. Bi ikaw bibilang ha?
Uy, dali.
one, two, three, ganun ha. Okay, alam mo na. Okay, one pa lang yan. Ilan ka?
One,
Bagal lang bilang mo ha.
two,
Three, four, five,
three, four, five, six,
six, seven,
seven, eight, nine,
<laughs>
Yak, laway! Kadiri!
eleven, twelve,
Oh, galing ah. Oh, matindi to.
Oh.
thirteen,
Matindi to. <laughs> Yung laway. <laughs>
Yak! Uy! Dumami!
Oh, bilang mo.
fifteen,
Yak! Uy!
sixteen,
seventeen, eighteen, nineteen.
seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Oh! Yak! Kalaway! Kadiri ka naman, V.
<laughs> Oh, pasado.
Daddy! Daddy!
Yakang-yaka, no?
Daddy, gusto ko kuhain ng isa.
Yakang-yaka. Ah, okay.
Hmm.
Oh, yan muna. Aldrich, ano masasabi mo?
Ano masasabi mo dito?
Basic.
Basic lang.
Basic. Si Athalia kaya?
Daddy.
Tulo laway lang.
Tulo laway
Mm.
Si Athalia, si Athalia, si Athalia.
lang.
Pip up, pip up. Ah, na, na, na.
Basic, basic.
Okay ka.
Daddy.